Ano po yung hand tractor na gagamitin dito? Saan ang galing? Sa Ubras mismo.
Sa
Ta tabing kalye na, sa barangay hall.
barangay hall, nakasalubong ko sila.
Oo. Ay, kausap ko ba ni tatay? Hindi.
Ha?
Kausap ka?
Kausap pa.
Ay, pala naman ay.
Nakasalubong natin.
Sabi ko, kaya ng isang buo yan. Ikaw nga palang kita ko nagkarga. Aba, ba, utoy baka matusok. Hindi mamaya, alalayan na laang. Pagkatatalas niyan, nakaw.
Talas na talim eh.
Aba, pagkatatalas na niyan. Kaya nga ng isang buo, ano, dati ang kabayo na may kaya na isang ganyan na.
Kakalasin mo pa naman.
Oo, ang hirap magkalas. Akala ko ito ang kinaon ni, ano, ni Chong.
Tapos yung ano, kahila.
Pahila daw ito eh.
Hmm. Palabas lang, lalabas lang dyan.
<laughs> Dala yan.
Sa gulong lang tayo. Alalay ka po dyan sa ano.
Kaya bang buhatin? Eh, teka, paano ba?
Sa gulong ilalim. Bubuhatin.
Teka. Oo, pwede rin. Diyan si Kanik.
Mabigat.
Alalay. Di yan ha.
Bawa.
Alalay ha, sabay. Ah, kamay ninyo. <laughs> Shopee.
Yeah.
Magkano ba? Magkano? Babaran ko na.
Ayos, ayos na. Ready?
Ay, ikaw. Magkano binayad sa'yo, tatay?
One
Nagmomotor pa, nagmomotor po tayo din eh, sa area number one.
Parang wala ng gas. Ha? Pero may pansalin pa po. <laughs> Walang gas. Wala po, sasalin ng gas. Ari po ay yung maliit na hand tractor ang ginamit po namin dito. Oh. Kasama po natin si Chong yun. Oh. Wala nang gas, game over eh. Nangka. Ay, game over. Sinusundo po ni Chong yung gas. Tayo po ay uh, diretso pa rin po ang pag-ano ng palayan, no? Kahit alam po natin ito ikalulugi natin. Yun po uli ang masasabi ko po sa inyo. Oh. Si Kuya Rodel, dali na yung kanila. Oh. Ito po naman atin, di pag may gamit po ng traktor ay sari, hawak ang sariling oras po. Pwedeng pumunla agad, pwedeng ano, wala na po bang iintayin. Ang inaantabayanan ko lang po, dinikahanggan. Parang wala pa naman punla sila, oh. Yung punlaan nila. Pati Shopee delivery, abot po din sa palayan na yun, oh. Shopee delivery yan, oh. Yun. Pati magsha-Shopee ay, abot din eh. Yung magsha-Shopee, abot din eh. Nanong ganda ng pagkaputik, ano po? Ito na may kumalakan tubig, ilabas sa labas ang kito. Oo.
Magat ganito. Ito pala saglit din lang yung kabuo. Pag bibirahin na na po. Isang linggo kaya. Wala pa. O meron naman. Isang linggo ano.
Ah, hindi pa aabutin ng isang linggo yan.
Dalawa na pag malawakan. Mabilis din pala. Sabi nga ni Colin, padali mo kay Chong. Oh. Saan kaya ito galing lang sa ito? Sa makina.
Hmm.
Abat meron din din sa puno ng oil seal.
Doon na dito.
Oh, biyay.
Ito eh, may akot din ito na.
Simulat sa pulpul mata may natakas diyan na yan, no?
Hmm.
Ay, pala dapat lagi mong chichikapin.
Wag pawawalin ito na lang sa sibak.
Aba, di oh, sibak yan.
Sibak.
Number five ang engine. Engine number five.
Pagkati talaga yan. Yung balam mo tumakbo makina.
Oh.
Kaya pag mababaw ay pa ako.
Nasisid-sisid.
Ano ba?
Oh.
Chong, oh. <clears throat> Palit-palitan po kami. Are-are, nalaspog kaya para nabagal. Para ba walang palaka, ano? Palaka, walang palaka.
Meron na.
Madalang. Nangiispat-ispat po tayo ng palaka. Nangiispat po tayo ng palaka pati. Wala akong maispat.
Atin po kinakapa yung mga bato para hindi na po madanas. Oo. Kinakapa-kapa po natin.